Si Baleleng ay lumalaban. Ayan, si Baleleng nakikipagbalyahan. Barako yan eh. Malakas naman talaga siya. Oh, tabingi lang talaga liig eh. Ah, meron tayong ibon dito ah. Oh, atin ito eh. Loko to ah. Sabi ko nakilala ko siya eh. Pumasok. Ikaw ah. Ikaw ah. Ikaw, ikaw, ikaw. Pumasok ka dyan. Taga dyan ka eh. Uy, isang magandang buhay mga kalapatids at mga ka-farmer. Ayan, andito na naman tayo sa ating mga alagang kalapating nagpapasaya sa atin, syempre. Ayan. Ah, teka lang, sino ba? Ba't nagkaganyan ang balahibo mo, sister? Naglalaglagan, lugoners ka? Pero bakit di nilalaglag? Ah, ba't di nilalaglag? Ganda ipot niyo ah. Hmm. Nasaan na yung isang uh, young bird na may buloters? Yung ating uh, eto. Halika dito. Ito yung imbrick na nakuha natin. Medyo may ano siya oh. Oh. Baka hindi ka makakain, magsara yung ano mo ha. Magsara yung Teka, teka, teka. Magsara yung yung tuka. <laughs> Di mo mabuka. Ah, kaya pa? Tingnan natin kung may cankerage. Wala naman. Ito lang talaga. Mga bulo-bulotong. Oh. Parang namamaga din ang ano mo ah. Ano ka ba? May ano ka ba? Aro. Aro. Aro, aro. Meron siya. Ayan oh. Mais-maisan. Hmm. Meron. Yan ang kalaban ng mga young bird talaga. Hmm. Teka. Meron ako dito para sa'yo. Dapat ihiwalay ko na sana eh. Kaya lang wala tayong napaglagyan. Let's go! Oh, sino ang lilipad? Sino ang ayaw lumipad? Go! Kakaskas tayo ng mga ipot-ipot nila. Hmm. Okay. Ito si Baleleng, ito si Itim. Lumalabas na rin po yan, pero tingnan natin. Iwan lang natin nakabukas. Para natin pagbag, papakain na. Ah. Liit ng ating uh, loft, ano? <laughs> Ayan. Yung pliers lang talaga. Kain muna tayo. Oy, doon ka, doon ka sa... Ikaw, may sakit ka eh.
Ay. Lakas. Ah. Sino pang nasa labas? Wala, gutom lahat. Tingnan nyo. Oh, pasukan. Oh. Oh, sige. Tapos mamaya, Gallimax uli ang ipapakain ko. Pellet na naman. Hapon. Titingnan natin kung ano. Meron akong nakita na magandang pellet. Ayan, ayaw pa rin pumasok. Ah, makalabas. May nakita akong magandang pellet. Ah, yung Stag Developer. Tapos nakita ko, sabi nila maganda din daw po sa kalapate. Yung mga naniniwala talaga na ano, na may mga fancier kasi na nagpe-pellet talaga eh. Bilis nga naman tunawin. Ay, nahangin eh. Tuloy kayo makita. Ano ba yan? Mm. Yan, para mayroong mm. Okay lang yan ganyan. Basta importante lahat kumakain. <laughs> Medyo masikip na. Ang plano ko nga, kagaya ng sabi ko nung last, kailan pa ko manasabi yun. Parang mas magandang pakainin sila yung hindi ganito, na kung marami po masyado, maganda yung parang, sabi mo na two by two na poop tray, doon mo ikakalat yung pagkain para lahat may chance makakain. Kasi yung medyo mahina, talagang maaano naman, mapag-iiwanan. Magaya nito, oh, ayaw pang umuwi. Uy, dalawa pa pala kayo. Dalawa pa kayo? Ha? Kayo ah? Mm. Mm. Ito yung ano, ito yung Boylogon. Yan, akyat ka dyan. Diyan ka pumasok. Alam mo naman eh. Oh.
Sige lang, meron pa tayo dito. Mga latecomers. Yung mga nagpapahuli. May, may munggo yan mga ka-farmer. O, iniiwan niyo yung munggo. Masarap ang munggo. Wala naman kayo arthritis. Kain lang kayo ng munggo. Mukhang in demand ngayon ang kalapatids ha. Galing ni Reggie Cruz. Endorser ng kalapatids. <laughs> Medyo mahal siya pero tingnan niyo, tinatangkilik pa rin ano. Ah, kikita ko marami nagpo-post ng ano eh, kalapatids eh. Galing ha. Sige. Kain lang. Si Baleleng ay lumalaban. Ayan si Baleleng nakikipagbalyahan. Barako yan eh. Malakas naman talaga siya. Oh, tabingi lang talaga liig eh. Oh, sige. Dalawa kayo dyan sa butas. Pero lumalaban si Baleleng. Oh, matakaw. Oh, diba? Very good Baleleng. Susunod lilipad ka na, no? Basta bumalik ka lang. Malay mo, makapagpalahi ka pa. Hindi malayo yon. Asan ka na? Nawala yata si Balels ha. Talo pa rin siyempre sa, bal sa balyahan eh. Pangkulang yung pakain natin. Pagka bitin pa rin, lalagay pa tayo. Lakas ng hangin. Ay si Baleleng oh. Bumabanat. Galing mo Baleleng ah. Etong pagkain na to, may bukbok ng kaunti ito mga farmer kasi nagkamali din ako. Masyado akong, alam niyo na, newbie. Bumili ako ng isang sako na flyers mix at isang sako na breeder mix. Dapat pala hindi ganon. Ano lang, tama lang na i-consume mo ng, sabihin mo na two weeks siguro. Eh, naparami yung bili ko. Ayun, nabukbok tuloy. Nabukbok. Ah, kulang. Kulang pa oh. Ito yung munggo, tinira nila. Sagad. Okay, dadagdagan natin ng konti pa yan. Tapos mamaya pellet kayo, no? May tubig pa ba? Okay, may tubig pa.
O tama na. Ang lahat naman nakakain eh. O, konti pa. Masyado na rin naman kasi kayo madami eh. Pati sa fla ay sunflower kinakain na po nila. Ay. Mahal, mahal ang pakain ha. Huwag mong sayangin. Oh, okay na yan. Sige, banat. Baleleng. Tapos lilipad uli kayo, no? Ay tumambay kayo, sige, okay lang. <laughs> Paliparin natin. Ganda naman ng panahon. Hindi ganong mainit. Hindi naman uulan ng ano. Baleleng, oh. Eto, galing nito. Akala ko mamamatay na yan, oh. Ang laki ng nakuha niya sa pisngi niya. Ang laking bukol eh. Hiniwa namin ng blade. Ayun, lumabas. Malaki pa sa mais. Farmer Randy Meneses, ayan, malapit na palang mangitlog. Ad, babalitaan kita pag nangitlog na yung uh, sinasabi mo na pakaingatan natin. Ayun, malapit na pong mangitlog. At akala ko nga may itlog na kanina. Inaano ko siya, akala ko may itlog na. Wala pa pala. So, malamang sa malamang magkaka... Ba? Ito, atin ba ito? Pumasok ba siya? Atin ba yan? Eh, ah, meron tayong ibon dito ah. Oh, atin ito eh. Loko to ah. Sabi ko nakilala ko siya eh. Pumasok. Ikaw ah. Ikaw ah. Ikaw, ikaw, ikaw. Pumasok ka dyan. Taga dyan ka eh. Sabi ko na nga ba eh. Kilala ko siya eh. Pumasok dito sa loft ni Rambo. Nadagit. Loko ah. Oh, kain ka na. Kamali ka ng pasok. Ah, labas uli. Sige. Mikot kayo. Busog na. Ikot. Mayas na kayo. Layas. Sige. Layas. <laughs> Layas, layas. Layas na. Busog na busog oh. Layas. Magpagutom kayo. Mamaya kakain tayo pellet. Sige na. Layas, layas. Oh, ikaw. Layas na kayo. Shh. Uy. Uy.
Gumaganda na ang ano ni Baleleng ah. Gumaganda na, medyo tag... Ah, ah. Ayaw nyo, ayaw nyo, ayaw nyo, lumipad. Yung mga pula ayaw. Oh, ayun, ayun sila. Grupo naman yan mga ka-farmer. Wow. Kahit pinakain ko sila ng hapon na pellet, natunaw naman po nila kaagad kasi gutom sila ngayon eh. Kita nyo pumasok agad. Naghahalo pa lang ako ng pagkain, talagang nagkumahog na eh. Oh. Palipad-lipad lang, okay na. Masakit niyan yung mga hindi nakakabalik. <laughs> Hindi nakakabalik. Naku, ayan, balik tayo sa loft mga ka-farmer. <laughs> Meron na naman tayong bagong discovery pakain. Ayan, oh, Platinum four. Medyo may kamahalan ng konti doon sa Integra three thousand. Pero mas tinitingnan ko mas maganda yung ano niya, pang breeder talaga, no. So sabi ko, ito na lang. Ang ginaganda nito, nakapak na siya pag one kilo, one kilo. So naiwasan natin yung nilalanggam. Oh, nakabalot siya. So ayun. Oh, ang kinakain naman nila, ayan oh. Sanayan lang. Sige, mamili ka. Oh, ayan, tinatapon naman itong isa. Oh. Oh. Pero yung dito sa baba, oh, sige-sige ang kain. Oh. Very good tayo dyan. Makakamasasanay din yan pag nagutom kakain. Konti-konti lang ang bigay. Tapos ismasya na naman mga ka-farmer. <laughs> Maulan. Ayan, inulan sila pero yung iba naligo pa. Ayan oh. May hindi pa pumapasok dahil busog. Tapos yan, pakainin natin ng konting, uh, yung nga sabi ko, ang merienda nila sa hapon ay pellet. Meron naman akong ano, platinum uh, stag developer naman. Ah, conditioning, ranging naman pala. Ayan yung ipapakain natin sa kanila. Hindi na Integra. Hindi na din Gallimax. So, subukan muna natin yon. Hopefully ay maging maganda, no? Pero syempre, sabi nga nila, hindi naman sa nakukuha yan porkit pinakain mo, eh, uuwian ka na ng ibon. <laughs> Bloodline pa rin yan. Nag-enjoy lang ako na, alam niyo na, experiment ng pakain. <laughs> Oy, pasok na ikaw. Ba't may mga naligo? Alam nyo bang gabi na? Naligo pa kayo? Na. Uwi na, uwi na. Mga naligo pa kayo sa ulan. Hmm, hindi na kayo mag, ano, hindi na kayo mal- maglilipad ngayon, ano? Baka akala nyo lilipad pa kayo. Kain muna, kain. Okay, ah, oh, uh, lagyan natin itong uh, tirang uh, pellet. Parang nasobrahan ako ng pakain kanina. Parang uh, mali ang diskarte natin. Dahil hindi sila gutom ngayon. Tingnan niya. Oh. Medyo dapat pala kaunti lang, ano. Tama-tama nga. Tingnan natin kung kakain sila. Medyo binusog ko kasi kanina eh. Natukso ako eh. Gusto pang kumain. Binigyan ko pa ng binigyan. Hmm. Bukas na kain yan. Tapos bukas konti lang. Para sa hapon, makakain sila. Hoy, pasok na. Hopefully bukas may pumasok. Ay, hindi ko lang alam kung papasok yung mga tropa. Mahaba ng bakasyon. Pero uh, okay lang. <laughs> Tipid sa labor. <laughs> Ayan. Hintayin natin silang uh, pumasok. Yung baleleng, tingnan mo mga farmer, oh. Tingnan niyo oh, hindi na gaano. Nung una niyan lapag dito, talagang nakabaliktad yung gumanon yung ulo eh. Pero ngayon medyo ano na siya, oh, tabingi lang ng konti. Maganda, nakikipag-agawan na sa pagkain. Hmm. Biopid yun yan. Puro barako. Daming barako. Oh. Tapos, bumili pala ako ng katol. Sabi ko kay, ano, kay Rambo, kahit sa gabi, bago magdilim, oh, six o'clock, maglagay na siya ng isa ditong katol. Ah, para naman medyo, ano, kasi tingnan niyo po itong isa. Ayan, oh, maganda pa naman. Oh, tinutubuan na naman ng bulutong. Oh, yung paa niyan may bulutong, tinanggal ko lang. Oh. Tingnan niyo, oh. Wala pa naman akong maanong gamot dyan. Natatadtad ng bulutong gawa nung kagat ng lamok. Pero yung mga matatanda, hindi po nagkakaroon. Ang naobserbahan ko, ang kalimitang tinatamaan is young bird. Naalala ko yung ditong tinamaan na sa baba. Dalawa sila, patay.
Inano, ah, napuno ng bulutong. Iniingatan ko itong dalawa na papisa natin galing sa yung ano, Waterhouse Beckert na bigay ni ano, ni na ka-farmer Jonathan at uh, ka-farmer Roland Ramos. Ayan, no? Ito, yung isa hindi tumuloy at yung isa walang laman. So, mangingitlog na uli yan. Yun po ang iniingatan ko na wag makagat ng mga malamok, ano. So, ayun, bili tayo ng katol. two pesos lang naman ang isa. Kahit man lang uh, ilang oras yan na andyan, so naandyan pa yung amoy. Kahit ano, hindi hindi na close naman to eh. So, malamang sa malamang matataboy na yung lamok. Kahit isa lang. Tapos yun nga, doon sa bagong loft, titingnan natin kung ano ang pwedeng gawin, ano. Pwede din naman magkatol. <laughs> Medyo matrabaho, pero ayun yung ano naman, sa breeder section lang, ano, pwede naman, ano. Yung mga may mga inakay. Ganda pa naman ng inakay na ano, bago. Yan, bago tayo magtapos, pinag-iisipan ko pala kagabi. Kasi may nakita ako na pahiga yung kahoy. Si Junjun, ang ganda naman. Grabe naman ito, ang taba naman na ito. Yan magandang papaya mga ka-farmer, oh. Wow, nasingit ko lang kasi napadaan ako. Galing mo ah. Oh, nabati ka. Bukas may sakit ka. <laughs> Ayan. Oh, pwede ito sa manok. Ito, ano na to mga ka-farmer. Sira yan, oh, yung mga bukol-bukol na yan. Hindi ko lang pinitas, pinahinog. Sabi ko bibigay ko sa ano, sa manok. Pero maghahanap ako doon, baka may dumilaw na rin. Ayun, dito, bago tayo magtapos, ano. Ah, kasi may mga haba din ng palochina. Iba-ibang haba niya. Pero kung pahiga, parang masyadong maano ito, no? More than five feet yata ito. Ang patayo. Kasi kung pahaba ay pahiga, makakapili tayo ng maano mo talaga yung taas. Kasi kung dito yung anggi hindi na masyadong medyo mataas, ano, sabihin mong mga six feet. Problema naman yung araw. Hindi na makakapasok. Uh, four feet. Uh-huh. Kasi ito naman yung may two by, ano ba to? two by two yung aming uh, tubular. So pwede, pwede siyang i mai-black screw, no? Pero kung patayo naman, maganda din kasi dito sa gitna maglalagay lang ng Ah, uh, kasi yun ang una ko naisip eh. Di ba? Pwede siyang maglagay ng tubular. Tubular pala, hindi flat bar. Tubular. Yung tubular po, pwedeng dalawa. Oh. Dito pa pala, tatlo. Tubular ang lalagay. Kailanganin naman kung, kung four feet. Sa bagay, pwedeng ilagay ni Junjun dito. Dalawa lang. Kahit doon, wag na. Kasi, ah, uh, hindi naman na mag, ano, no. Basta't nakasagad lang siya. Kahit dito lang siguro. Oh, malakas pa naman doon. Hindi na dito, tapos dito isa. Okay na yon. Tanong ko sa kanya kung po pwede. Yeah, si Junjun kasi gusto niya talagang yung matibay ba. Walang, ayaw niya nung pwede na. Dito, ayan, gumagalaw po. Ayan, oh. Ayan, dito medyo gumagalaw sa, sa side na ito. Pero doon, wala nang ganyan kasi may X na. Yun nga sinasabi niya, no, yung linagay niya na, uh, yung X na yun, <laughs> ano yun? <laughs> Pinaka kontra, pangontra ba? Ito dito meron pa rin pala. Ayan, oh. Oh, oh, oh. Kita nyo yan? Oh. Pero lalagyan yan. Kaya nga ang gusto niya sana, sabi niya, hindi, ayaw mo ba kuyang ano kanya, ang pinto mo dito na lang? Huwag na doon kasi gusto niya sana lagyan niya ng ano, ano. Pwede din naman. Ayaw niya na dito sa side. Pwede, no? Para kung sa ikatitibay, dito na ang entrance. Lilipat lang naman yan. Dito na ang ano niyan, pasukan. Para nga naman mas matibay. Tanong ko sa kanya kung ano. Or, dito. Dito ang entrada. Oh, medyo may ilang days kami para makapag-isip. Di ko alam kung pa- may papasok bukas. Silipin nga natin dito. May papaya ba? Naubusan kami ng hinog na papaya sa ano, sa bahay. Oh, may pahinugin dyan na ano. Oh, dilaw na. Wala pa yata. Mm, parang wala akong nakikita. Tingnan ko na lang. Oh, may kalabasa pa pala doon. Ikot muna tayo sa aming gulayan mga ka-farmer. Ayan, oh. Dito sa likod ng loft. God willing, uh, years to come, magkakaroon ng nyog. Sana naman makapagpabunga kami, no, ng yung marami ba? Parang Bicol. Parang Bicol lang. <laughs> Ay, baba na pala ng tubig. Uy, baba na ng tubig oh. Hmm, nabot na yung dito sa may gilid. Bumababa. Ito, ito, malaman to. Oh, marami pala. Ito may mga tama talaga yan. Hmm. Maganda yan sa manok. Sa manoki. Ay! May nakita pa akong ano ah. Ganda oh. Ganda ng ano dito. Ganda ng papaya. Meron, may ano pa. Ayaw pang sumuko ng kalabasa. Oh. Nakita na naman natin. Ibig sabihin, malaki na naman ang chance. Di matutuloy. Ayun oh. Meron pa. Sana. Haba din ang buhay ng kalabasa, no? <coughs> Ay, napupo tayo. Sarap maglakad-lakad ng ganitong panahon. Uy, delikado na to ah. Delikado na. Oh. Wala nang bunga dyan. Dito wala na din. Ayun pa, meron pa pala isa. Napakasarap ng kalabasang yan. Oh, atin niya pa, Kenny. Duwala pa. Hmm. Kumuha na din si Rambo eh. Yaman ang gata yata bukas ah. Sarap niyan. Bitin ako dun sa ginawa kong ano. Gagawa pa nga ako ng ano. Parang gusto ko pa ulit magluto bukas ng gatang papaya na uh, may malunggay at manok. Kasi nabitin ako nung isang araw. Sabi ko kay Bebe kahapon, nag-break, nag-crave uli ako Bebe, sabi ko. Eto, hindi kagandahan to mga farmer, ayan oh. Tuturo ko sa inyo. Pag may ganyan, yan, hindi yan, hindi yan maganda. May tama itong ano to, ah, papaya na ito. Eto, kukunin natin. Pang isang kain yan. Kukutsarain mo na lang. Hmm. Okay naman lang, may kalabasa pa dito. So yan, hanggang dito na lang. <laughs> Napahaba tayo dito sa gulay. Ah. So ayan, napunta na. Kasi may nagtatanong, bakit daw ako na, ano ba, may comment yatang ano, may nagsend lang sa akin. Bakit uh, hindi ka na lang magtanim, mana? Parang ayaw ata akong pag-alagain ng kalapate. Magtanim ka na lang. <laughs> Pwede naman pong ihalo yung ano, di ba? Ah, sa buhay natin, di lang puro tanim. Galaga ka din ng hayop, di ba? Saan ka masaya? So, ayun. Kaya at least nakita nila may tanim pala. <laughs> So, ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay!